Ano ang paraan ng kaligtasan sa Lumang Tipan? Binigyang linaw ni Pablo sa Roma Kapitulo four na ang paraan ng kaligtasan sa Lumang Tipan ay katulad ng sa Bagong Tipan na dahil sa kagandahang loob lamang ng Diyos, sa pamamagitan lamang ng pananampalataya, at sa pamamagitan lamang ni Kristo. At upang ito ay patunayan, ipinaalala sa atin ni Pablo si Abraham, na naligtas dahil sa pananampalataya. Ano ang sinasabi ng kasulatan? Si Abraham ay sumampalataya sa Diyos, at dahil dito, siya ay itinuring ng Diyos bilang isang taong matuwid. Roma Kapitulo four versikulo tres. Ang mga talatang ito ay sinipi ni Pablo sa Lumang Tipan, Genesis Kapitulo fifteen versikulo sais, upang patunayan ang kanyang punto. Hindi sana naligtas si Abraham kung ang batayan ng kaligtasan ay pagtupad sa kautusan, sapagkat siya ay nabuhay na apat na raang taon bago pa ibigay ang kautusan. Kaugnay niyan, ipinakita rin ni Pablo na si David ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, Roma Kapitulo four versikulo sais hanggang eight, tinutukoy niya ang Awit Kapitulo thirty-two versikulo uno hanggang dos. At patuloy niyang pinatunayan na ang paraan ng kaligtasan sa Lumang Tipan ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Sa Roma Kapitulo four versikulo twenty-three hanggang twenty-four ay ganito ang kanyang sinulat, ang salitang itinuring na matuwid ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa atin din naman. Tayo rin ay mapapawalang sala kung tayo'y sumasampalataya sa Diyos na muling bumuhay kay Jesus na ating Panginoon. Sa madaling salita, ang pagiging matuwid ay iginagawad sa taong may tunay na pananampalataya sa Diyos, gaya ni Abraham at David, at tayo ay mayroong magkakatulad na paraan ng kaligtasan.